Hello and good day sa atin mga kaibigan. Ito may pag-usapan lang tayo dito. Traffic light ba or ang tawag natin dito or traffic sign? Ito, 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 ito. Ayan, ayan, ayan. Oh. Tingnan nyo yan mga kaibigan. So ano ibig sabihin ba niyang nagbiblink na yan? Hindi naman traffic light yan, di ba? Or traffic sign. Ano ba? Sige, sige. Correct mo na lang ako kung ano yung tamang sabihin dito sa ilaw na yan, yung nagbiblink na kulay yellow o parang yellowish yung kulay niyan. Kasi alam nyo mga kaibigan, wag natin babaliwalain yung may makikita tayong ganyan na nagbiblink na ilaw. Kasi mga kaibigan, ang ibig sabihin niyan, ito is pagkakaalam ko mga kaibigan ha. So comment nyo na lang din yung mga naka-umattend ng seminar kung ano ibig sabihin ng ganyan. Para sa akin, iyan po ay meron pong intersection na kayong madadaanan. Kaya ibig sabihin po niyan ay maghinay-hinay po tayo o mag-slow down tayo kapag may nakita tayo na ganyan. Kasi tingnan nyo, itong lugar na to, kaya may nagbiblink na sa kanya or kaya nagbiblink yan, eh intersection yan or meron siyang kanto. Yan yung kantong lugar na yan. Kaya dapat, lalo na sa gabi, eh makikita nyo ng ganyan. Marami tayong makikita ng ganyan na umiilaw na patay sindi. Ibig sabihin, inulit ko mga kaibigan, tayo ay magdahan-dahan kasi dadarating tayo or parating tayo sa mga intersection na katulad nito. Hindi lang yan, marami pa tayo nakita doon sa mga daan na yan. Kasi sa gabi, hindi natin masyado pinapansin yan. Akala natin okay lang. Pero tandaan nyo, pag gabi, lalo't madaling araw, eh importante na makikita or susundin natin yung ganyang klaseng ilaw. Di ba? Para maiwasan po natin yung aksidente. Kaya mga kaibigan, oh, let's go na tayo. Let's go na tayo. Ha. Kaya mga kaibigan, ano yung pagkakaintindi nyo? Or ano ang pagkakaalam ninyo mga kaibigan ko? Sa ibig sabihin na nagbiblink na ganon. O, di ba? So, tamang-tama kasi yan, kaibigan, eh, umaga, tanghali, gabi, eh, bukas po yan. Hindi na pinapatay yan eh. Kung di ako nagkakamali ha, correct if mayroon pa rin ako ha, itama nyo ako. Ang pagkakaalam ko po talaga ay hindi na yan pinapatay. Kahit tanghaling tapat na. Nagpapatunay na may dadaanan tayo o meron tayo, may paparating na intersection. Oo, di ba? Meron pa dito eh, pakita ko sa inyo. Ayun no, kita nyo? Ayan no, meron ulit tayo dyan makikita na kulay yellowish na nagbi-blink. Ibig sabihin pa ulit niya mga kaibigan ay dadaan tayo sa intersection. At dahil nagbi-blink yan, eh magdahan-dahan tayo. So mga kaibigan, anong pagkakaalam ninyo doon? Anong dapat natin gawin kapag darating na kayo or makikita nyo na yung ganong klaseng ilaw na nagbi-blink na yellowish? So, di ba? Comment down below, pag-usapan natin dyan. Pero, inulit ko yun ang pagkakaalam natin. May parating pong intersection.
Kaya dapat po ay magdahan-dahan tayo. Alam nyo mga kaibigan, sa gabi, ganun pa rin yan, buhay pa rin yan. Pero yung ibang rider, real talk, eh hindi naman pinapansin na yan. Kasi nga ang pagkakaalam natin or nagkakampante tayo na sa gabi, eh wala masyadong sasakyan. Walang lulusot o walang lalabas sa sasakyan doon. Pero doon tayo minsan nagkakamali. Sa isang segundo lang na pagkakalingat natin or pagkakamali natin sa pagmamaneho natin, especially motor, eh malaki pong disgrasya ang pwedeng mangyari. Segundo lang yun ha mga kaibigan ha. Sabi nga, eh, the blink of eyes lang eh. Blink of eyes, o di ba? Isang kisap mata lang, pwedeng magbago yung sitwasyon ng kalsada. Kaya tayo, kung bibiyahe tayo lalo't gabi, tulad ganito, gabi, eh, make sure na mas doble ingat tayo. Okay? So, yun lang mga kaibigan na pinag-usapan lang natin or nagbigay lang po tayo ng traffic sign or traffic light para sa mga motorista natin. Kasi totoo, ah, minsan, hindi naman lahat, di ba? Totoo yan. Hindi po lahat ay umattend ng seminar. Totoo, real talk yan. Kaya malaking bagay po na merong seminar. Nakakatulong po yan para hindi tayo maging masyadong maging kamote, di ba? Lahat ng motorista, totoo, pero, pero biro din ha, eh, lahat ng motor, eh, nagkakaroon ng kamote rides yan minsan, totoo. Walang perpektong motorista or nagmumotor. O real talk, meron ba? Taas ang kamay kung sino yung perpektong nagmumotor. Kung wala, eh di lahat tayo ay ganon. <laughs> So, okay, so yun, napag-usapan lang natin yung tinatawag na ilaw na yun na nagbi-blink. O, pag, pag nakita po natin yon, mag-slow down tayo kasi po may intersection darating o may intersection tayong madadaanan. Kaya doble ingat po. Okay? So yun lang, maraming salamat. Ingat po tayo palagi mga kaibigan kasi alam naman natin na may pamilyang nag-aantay sa atin. Bye-bye! Thank you and big shoutout sa inyong lahat. Bye-bye!